Alam mo mga tol, minsan iniisip ko, bakit parang may PhD sa patience ang mga asawaing babae natin? Pero teka lang ah, bago ka mag-react, may wisdom yan. Yung asawa mo, parang Google Assistant, lagi kang pinapaalalaan, huwag mong kalimutan bayaran kuryente, huwag kang maglaro ng Mobile Legends, maghugas ka muna ng pinggan, bakit mo naman nilagay ang baso sa ibabaw ng TV? At ikaw naman, parang AI na walang update. Oo, mahal, sige, mamaya. Pero mamaya, naging next week. Pero in fairness ha, mga asawaing babae, sila ang true life partner patch natin. Sila ang nagde-debug sa mga mali natin sa buhay. Kung walang asawa mo, baka crash na system mo dahil sa stress. Kaya mga pare, huwag puro reklamo. Kung minsan mainit ulo ni misis, baka hindi dahil sa inis, baka pagod lang magmahal. Kasi sa totoo lang, habang nagrereklamo tayo sa sermon, siya naman nag-aalala kung kumain ka na. At sa mga babae nating asawaing, oo, alam namin na asawaing ka. Salamat, dahil kung wala ka, walang magpapaalala sa amin kung paano maging mas maayos na lalaki araw-araw. So mga tol, tandaan nyo to. Kung mahal mo siya, huwag mong hintaying magalit bago ka bumawi. Maging mabait ka rin, hindi lang sa sarili mo, kundi sa asawa mong laging mabait, kahit minsan lang obvious. Gumawa tayo ng tula, alay at pagmamahal sa mga asawaing babae o partner. Title: Ka-Ride sa Buhay. Sa bawat andar ng gulong, may pangalan kang kasama. Di man nakasakay, pero puso ko, ikaw ang nasa likura. Pag nagre-rev ako ng makina, di para magyabang, kundi para iparamdam na kahit malayo, ikaw pa rin ang dahilan. Bawat liko ng kalsada, parang mood swings nating dalawa, minsan smooth, minsan lubak, pero di ako bibitaw, sinta. Helmet ko, proteksyon sa ulo. Pero ikaw, proteksyon sa puso kong marupok at totoo. Pag tinamaan ako ng hangin, ramdam ko ang lamig. Pero pag naalala kita, instant init. Parang kape sa umaga, legit. Ikaw yung gasolina ng bawat biyahe. Ikaw yung reason kung ba't kahit traffic, may ngiti pa rin sa aking labi. Kasi di mo lang ako sinasabayan sa daan, sinamahan mo rin ako sa hirap ng buhay, di mo tinakbuhan. Pag ako'y nawawala sa direksyon, ikaw yung GPS ng puso ko. Laging tama ang destinasyon. Oo, minsan napapasigaw, minsan nagbabanggaan tayo, pero sa dulo ng ride, ikaw pa rin ang gusto kong sundan, mahal ko. Di bale nang ma-flat tire o maulan ang daan, basta ikaw ang pilyon ko sa habang panahon, laban. Kasi sa ride ng buhay, maraming kurbada, pero sa bawat rev, sa bawat preno, ikaw ang pahinga't ginhawa. Ikaw ang tanging tambay sa puso kong garage, ka-ride, kabiyahero, ka-forever, walang damage. Para sa mga ka-rides na may partner na hindi lang taga-support, kundi tunay na co-rider sa laban ng buhay. Asawaing pero mahal. Asawain pero mahal. By JSDVlogs. Love smarter, laugh louder, and live better.
Alam ko ang dami nating pinagdaanan, ngunit sa'yo di ako nagsasawa. When you smile, I feel my world light up. Sa bawat kilig, puso ko lalalakbay. We belong together, ikaw at ako. Kahit anong bagyo, tayo di matitinag. Every moment with you, we create a glow. Ating kwento laman na walang katapusan. Sa bawat tibok ng puso ko, I whisper, mahal kita, walang iba.